August four, twenty twenty, a large amount ng ammonium nitrate stored at the port of Beirut, ang capital city ng Lebanon, ang sumabog, causing at least two hundred eighteen deaths, seven thousand injuries, at di bababa sa fifteen billion U S dollars na property damages. Nag-iwan din ito ng estimated na three hundred thousand na mga homeless. Ayon sa investigation, ay may isang cargo na naglalaman ng two thousand seven hundred fifty tons ng nasabing chemicals ang nilagay sa isang warehouse doon without safety measures. Ang nasabing chemicals ay na-confiscate ng mga Lebanese authorities sa isang abandonadong barko na M V Rhosus six years ago. Kabilang sa mga namatay ang apat nating mga kababayan na nagtatrabaho doon bilang domestic helpers. At naitala ding forty-two ang mga nagtamo ng mga malalalang injuries. Hayaan niyo pong aking isalaysay ang kwento sa naganap na pagsabog sa Beirut noong twenty twenty, kung kailan ang ating bansa ay nakikipaglaban sa COVID nineteen pandemic. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. August four, two thousand twenty ay nayanig ang buong Lebanon sa isang napakalakas na pagsabog. Sa sobrang lakas nito ay naramdaman pa ang nasabing pagyanig sa mga kalapit nitong bansa tulad ng Turkey, Syria, Palestine, Jordan at Israel. Narinig pa ang nasabing pagsabog sa ilang bahagi ng Europa, particularly sa Cyprus na two hundred forty kilometers ang layo sa Lebanon. Maging ang United States Geological Survey ay nakapag-detect ng three point three magnitude ng seismic wave o paggalaw ng lupa. Ang nasabing pagsabog ay nagmula sa Port of Beirut. Ito ang main port ng Lebanon na matatagpuan sa eastern part ng Saint George Bay. Agad namang naalerto ang Lebanese Red Cross at pinadala ang lahat ng available ambulance na nanggaling sa north at south na bahagi ng Lebanon na hindi masyadong naapektuhan ng nasabing pagsabog. seventy-five ambulance at three hundred seventy-five medics was dispatched on the said location. Ang ride-sharing app na Careem ay nag-offer naman ng libreng sakay lalo na sa mga taong gustong mag-donate ng dugo. Lumabas din ang napakaraming volunteers na tumulong para mag-alis ng mga debris para mas mapabilis ang pagdaan ng mga medics at rescue team.
Isang temporary hospital ang ginawa ng mga Iranian Red Crescent sa city para sa mas mabilis na mabigyan ng lunas ang mga sugatan. At dahil nga sa kasagsagan ng COVID nineteen pandemic, ay lahat ng nasabing hospital sa Lebanon ay nagkaroon ng shortage sa medical supplies. Agad ding nagpadala ng rescue teams ang Netherlands, Turkey at United Kingdom. Ganon din ang bansang Egypt na agad na nagpadala ng mga eroplanong may dalang medical aids at pagkain. Nag-provide din ang Qatar ng urgent medical aid. Ang mga Qatar Emiri Air Force ay nagdala ng mga respirators at generators sa mga hospitals. Nag-donate din ang Qatar Emir na si Emir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ng fifty million dollars. Ang Kuwait naman ay nag-provide din ng thirty-six tons ng mga medical supplies tulad ng wheelchairs, blood bags at ambulance. Ang Saint George Hospital na isa sa pinakamalaking medical facility sa Beirut ay nasira, kung saan ay apat na nurses ang namatay at fifteen patients din ang nasawi dahil sa biglang paghinto ng mga ventilators ng nasabing establishments. Kaya naman, agad na dinischarge ng hospital ang kanilang mga pasyente at ang iba ay nilipat sa ibang facility at agad itong isinara. Ang mga hospitals naman ay punong-puno ng mga sugatang pasyente. Nang malaman ng Philippine Embassy ang bilang ng Filipino workers ang nasa Beirut, ay agad silang nag-dispatch ng team para isa-isahin ang mga hospitals at mga shelter para alamin ang kanilang kalagayan. At sa bawat Pilipino na kanilang nakikita, ay agad nilang nire-relay ang balita sa ating government at agad namang ini-inform ang mga pamilya ng mga Filipino workers na lubos ang pag-aalala sa kanilang mga mahal sa buhay na nasa Lebanon. At sa huli, ay napag-alaman nila na may grupo ng mga seafarers na mga Filipino ang nawawala. Ngunit di nagtagal ay agad din nila itong natagpuan. Ang mga nasabing seafarers ay agad na narescue ng ating mga embahada at nilagay sa safe na lugar. Marami din sa ating mga kababayan noon ang natakot dahil nga sa bali-balita na ang dahilan ng nasabing pagsabog ay terrorism. Kaya naman marami ang nais na umuwi na ng Pilipinas at nanawagan sa ating government na tulungan sila na ma-repatriate. Sa kabila ng problema ng ating bansa sa COVID nineteen pandemic, ay agad naman nilang inaksyonan ang panawagan ng ating mga kababayan sa Lebanon para sila ay makauwi na ng ating bansa. At ayon pa nga kay Undersecretary ng Foreign Affairs na si Undersecretary Sarah Arriola na ang nasabi umanong repatriation ay free para sa lahat ng mga O F W sa Lebanon na gusto nang bumalik ng bansa. Nanawagan silang muli na sa lahat ng O F W sa Lebanon na gustong ma-repatriate ay makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan para sa mabilis na proseso. Dahil sa nasabing pagsabog, ay may naitalang apat na mga overseas Filipino workers ang nasawi at forty-two naman ang bilang ng mga nasugatan. Hindi pa kasama ang mga bilang ng mga nakaranas ng mild na injuries. Ang mga nasawi ay kinalalang sina Ardel Bustamante Maglangit from Zamboanga del Sur, Perlita Guillermo Mendoza ng Ilocos Sur, Milagros Campos Sumakulob ng Guimaras at Babylin Cerojeros ng Las Piñas City. Si Ardel Bustamante Maglangit o mas kilala sa tawag na Ading ay tubong Molave, Zamboanga del Sur. Nakapagtapos ito sa De La Salle University. Kinasal sa asawang si Rogelio Maglangit at biniyayaan ng tatlong anak. Ngunit para sa kinabukasan ng mga anak at makatulong sa siyam na kapatid, ay nilisan ni Ading ang Pilipinas at nagtungo ng Lebanon noong taong two thousand twelve at nagtrabaho doon bilang isang domestic helper. Dalawang beses pa umanong nakauwi ng Pilipinas si Ading at dahil wala pang ipon at lumalaki na ang mga anak ay bumalik pa rin ito sa Lebanon. Nang mangyari ang pagsabog, si Ading ay naglilinis umano ng bahay ng kanyang employer sa Mark Mikhail. Nang matagpuan ang kanyang katawan, ay natatabunan nito ng pintuan at punong-puno ng mga piraso ng basag na salaming tumalsik galing sa bintana ng nasabing apartment. May nakita ding piraso ng salamin na tumama sa kanyang ulo na naging sanhi ng labis na pagdurugo na agad niyang kinamatay. Ayon sa asawa nito na si Mang Rogelio, ang pagkamatay ng asawa ay mahirap tanggapin. Ayon sa kanya, nung gabi bago ang nasabing pagsabog, ay masaya pa umano silang nag-uusap tungkol sa mga gusto nitong gawin pag-uwi. Si Perlita Guillermo Mendoza ay nagmula naman sa probinsya ng Isabela. Naulila ito sa ama ng dalawang taong gulang pa lamang at nang siya naman ay magwalong taon ay nagpaalam na rin ang kanilang ina. Kaya naman lumaki si Perlita sa piling ng kanyang lola, kasama ang kanyang kapatid na babae.
Ngunit namatay din ito nang ito ay tumungtong ng walong taon. Sa kabila ng trahedya na sinapit ng pamilya, ay naging matatag ito sa hamon ng buhay at nakapagtapos ng kolehiyo sa Isabela State University sa Cauayan Campus. Kinasal ito sa asawang si Giovanni Mendoza at nagkaroon ng dalawang anak. At dahil nga sa hirap ng buhay ay nagpasya si Perlita na subukin ang kapalaran sa abroad noong two thousand sixteen at iniwan ang kanyang ten years old at two years old na anak. Taong two thousand nineteen ay nagkasakit ang anak nitong babae na four years old pa lamang na naging sanhi ng kamatayan nito. Kaya naman, muling bumalik si Perlita sa Lebanon at inaasahan ng pamilya na uuwi noong January two thousand twenty-one. August four, two thousand twenty ng umaga ay nakausap pa umano ni Giovanni ang asawa tungkol sa gagawin umanong sorpresa para sa anak na bunso para sa nalalapit nitong kaarawan. Nang maganap ang nasabing pagsabog, ay naglilinis si Perlita sa bahay ng kanyang mga employer sa Achrafieh. Nang matagpuan siya ng mga rescuer, ay punong-puno ng sugat galing sa mga basag na salamin ang kanyang buong katawan. Agad siyang dinala ng mga ito sa Baabda Governmental Hospital dahil sa ang mga malalapit na hospital ay puno ng mga pasyente. Si Perlita ay namatay dahil sa labis na pagdurugo at dami ng mga natamong sugat sa katawan. Namatay si Perlita sa unang taon ng pagkamatay ng kanyang anak. Si Milagros Campo ay nagmula naman sa New Poblacion, Buenavista, Guimaras. Umalis ng bansa si Nanay Milagros noong June two thousand eighteen at nagtrabaho ito bilang isang domestic helper sa mga United Nations diplomats na nakabase sa Lebanon. Uuwi na dapat umano ito ng Pilipinas noong December two thousand twenty. Si Nanay Milagros ay dinala sa American University Hospital ng mga employer. Ngunit dahil din umano sa dami ng dugo at sugat na natamo nito, ay agad din itong binawian ng buhay. Ayon sa daughter-in-law nito na si Jen Marie, ay nakausap niya pa umano ang ina at masaya pa nga umano ito nang binalita niya na babae ang apo nito sa kan-, na kanyang pinagbubuntis. Nasabi pa umano nito na Jamila ang ipangalan sa bata na ang ibig sabihin sa Lebanese ay beautiful. Si Babylin Ciro Jesus ay pinanganak noong April five, nineteen ninety-two sa Las Piñas City. Nagmahal ito at nagkaroon ng dalawang anak. Ngunit sa di sinabing dahilan ay iniwan sila ng ama ng kanyang mga anak. Kaya naman, naisipan ni Babylin na magtungo sa Lebanon para magtrabaho. Iniwan niya ang dalawang anak sa pangangalaga ng mga magulang at kapatid.
Nagtrabaho ito bilang isang domestic helper sa Achrafieh na malapit lamang sa Port of Beirut. Babylin suffered a heart attack during the explosion. Naisugod pa umano ito sa L A U M C Rizk Hospital sa Achrafieh. At matapos ang ilang araw ay binawian na din ito ng buhay. Ayon sa kanyang mga magulang, ang anak umano nitong babae na eleven years old pa lamang ay umiiyak sa kanyang pagtulog gabi-gabi. Samantalang, ang bunsong anak namang lalaki na apat na taong gulang ay walang kaalam-alam sa sinapit ng kanyang ina sa Lebanon. Nangako naman ang mga employer nito na magbibigay ng tulong sa kanyang mga naiwang anak. Abo na nang iuwi ang remains ni Babylin ng Pilipinas. Ayon sa kapatid nito na si Jomar, ay sinagot umano ng kanilang mayor na si Mayor Imelda T. Aguilar ang pagpapauwi ng abo ng kapatid kung saan ay nalaman pa nga nila na undocumented pala ito. August seventeenth, twenty twenty ay lumapag sa Ninoy Aquino International Airport Cargo Area ang Qatar Airways Flight Q R three one five zero, lula ng labi ng apat na O F Ws kasama ang four hundred workers na narepatriate galing sa nasabing bansa. Sinalubong naman sila ng mga emotional na member ng kanilang pamilya. Andoon din ang O W A Administrator na si Hans Leo Cacdac at Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Junior na nagbigay pa nga ng maikling emotional speech para sa pag-welcome sa mga ito. Maikli lang ang salita ko dahil alam kong pagod kayo. All I'm going to say is welcome home. Our President welcomes you home. Thank you for the honor of serving you. Ang mga O F W na na-repatriate ay agad na dinala sa mga designated hotels para sa quarantine dahil nga sa COVID nineteen protocol. Ang labi naman ni Ardel Bustamante Maglangit ay iniuwi na ng pamilya sa Zamboanga del Sur, si Perlita Mendoza sa Isabela at si Babylin Sorojejos sa Las Piñas. Samantala, ang remains naman ni Milagro ay nilipat sa Philippine Air Force para dalhin ng Iloilo, kung saan siya sinalubong ng kanyang pamilya at ng provincial government ng Guimaras, Office of Civil Defense at representatives ng O W A. August twenty, twenty twenty ay nakauwi din ng bansa ang mga seafarers sakay ng Turkish Airlines. Nangako naman ng O W A na magbibigay ng assistance sa mga pamilya ng mga O F W na nasawi at mga na-repatriate. Nangako din ng tulong ang T V host na si Willie Revillame o mas kilala sa tawag na Kuya Will sa members ng pamilya ng dalawang O F W na nasawi.
Ano nga ba ang dahilan ng nasabing pagsabog? Ayon sa report ay noon umanong August four, two thousand twenty ay nagkaroon ng sunog sa Warehouse twelve sa Port of Beirut. Nagsimula ang nasabing sunog nang ang ilang manggagawa ay nagwelding ng nasirang pintuan ng nasabing warehouse, kung saan ito ay naglalaman ng mga explosive na materials at fireworks. Nang magkaroon ng sunog, ay agad umanong naalarma at dinispatch ang nineteen teams ng mga firefighters at one paramedic na tinawag nilang Platoon five. Ngunit nahirapan ang mga ito na apulahin ang nasabing apoy. At doon na nga nangyari ang unang pagsabog. Ang sumunod na pagsabog ay sobrang lakas na yumanig sa buong Lebanon at naramdaman pa nga ang nasabing pagyanig sa mga kalapit nitong bansa tulad ng Israel. Narinig naman ang nasabing pagsabog sa Cyprus na one hundred fifty miles ang layo sa Beirut. Ang nasabing pagsabog ay sanhi ng two thousand seven hundred fifty tons na ammonium nitrate na nakatago sa nasabing warehouse na nakumpiska ng mga custom sa M V Rhosus anim na taon na ang nakakaraan. two hundred eighteen katao ang naitalang namatay, seven thousand ang mga nasugatan at one hundred fifty ang mga naging permanently disabled. three hundred thousand na naging homeless dahil sa nasabing trahedya. Agad namang nag-declare ang Lebanese government ng two weeks na state of emergency. August five, twenty twenty, sixteen na mga Beirut port officials ang inaresto. Ang general manager ng port na si Hassan Koraytem at ang former director general ng Lebanon Customs Authority na si Shafiq Merhi ay inaresto din. August seventeen, ang incumbent director general ng Lebanon Customs Authority na si Badri Dahir at twenty-five others are also arrested. August ten, twenty twenty ay nag-resign sa pamumuno ang Prime Minister ng Lebanon na si Prime Minister Diab at maging ang mga cabinet members nito. Dahil sa nasabing trahedya, ay bumuhos naman ang tulong na natanggap ng Lebanon galing sa iba't ibang bansa tulad ng Armenia, Australia, Azerbaijan, Bangladesh, Brazil, Canada, China, Cyprus, Czech Republic, Denmark, France, Germany, Greece, Hungary, Iran, Iraq, Israel, Italy, Jordan, Kuwait, Morocco, Netherlands, Norway, Pakistan, Poland, Qatar, Romania, Russia, Saudi Arabia, Syria, Tunisia, Turkey, United Arab Emirates, United Kingdom, United States, European Union, World Health Organization at United Nations, kung saan ay kabilang ang ating bansa. Kabi-kabila naman ang mga naging protesta sa nangyaring pagsabog at sinisisi nila ang government ng Lebanon. Hanggang ngayon ay bakas pa rin ang nangyaring trahedya sa lugar at taon-taon ay nagtutungo doon ang pamilya ng mga nasawi para alalahanin ang kanilang mga mahal sa buhay. Ang naging journey ng ating mga kababayan sa Lebanon ay nagtapos sa isang masakit na trahedya at ang kanilang pag-uwi sa ating bansa ay talaga namang isang pagbabalik na puno ng kalungkutan at pighati, lalo pa nga sa mga taong kanilang iniwan. Let's salute these heroes and may they find peace in our Creator's paradise. Sana po ay nagustuhan nyo ang kwentong aking isinalaysay. Kung nagustuhan nyo po ito ay pindutin ang like button and don't forget to leave something about our topic on the comment section. Thank you so much po and see you in my next video.